Mag-anak na nakatira sa isang kubo na yero at sako ang haligi. Pinagtagpi-tagpi upang sila may masilungan. Dahil sa hirap ng buhay nila, wala silang maayos na gamit. Kung minsan raw, tubig at asin ang ulam at dumadating pa nga sa punto na saging na lang ang kanilang kinakain.
Asin at tubig.
Asin at tubig.
Para mabuhay lang sila.
Ika nga nila, isang kahig, isang tuka. Napakahirap ng sitwasyon nila. Dahil sa kahirapan ng buhay, may dalawang anak na hindi nag-aaral at napag-alaman ko na may problema pa ang isa sa pag-iisip.
Kamusta ba ang ano ni Ate Maria Elisa? Problema ba siya saan?
May problema rin din siya sa utak.
Kailan pa siya ganun?
Nung inanak ito, yun, minsan nagasalita siya mag-isa.
Dahil sa nalaman natin ganun ang sitwasyon ng kanyang asawa, ay agad naman natin itong dinala sa hospital upang maipacheck up ito. Samahan niyo po kami hanggang matapos itong video.
Ayun, so magandang umaga sa inyo lahat. Pagbabalikan natin si na Kuya JC dito at si Ate, ano, Ate Maria Elisa. Hello Kuya. Magandang umaga po.
Umaga.
Si Ate?
Andyan pa kayo.
Nalagnat ka pala, Ellen Joy, ngayon.
Opo.
Ay kuya, gusto ko lang ano, kamusta ba ang ano ni Ate Maria Elisa? Ano ba siya? May problema ba siya saan?
May problema rin din siya sa utak dahil minsan may pabago-bago ang pag-iisip.
Oo, kasi napag-alaman ko lang din po dahil sa nagsabi dahil yun daw po may parang ano po siya, parang may problema din sa pag-iisip.
May problema.
Depression ba? Kailan pa siya ganun?
Nung inanak ito, yun ay gawa ng siguro pinasukan ng hangin, kaya nagkagayon. Natanggal yung tagpis niya eh.
Ano po yung mga nakikita mo sa kanya na hindi man normal?
Hindi na binalik. Yun, minsan nagasalita siya mag-isa. Nagasalita, wala mang siyang kausap.
Napatay po. Patay siya si inay po.
Lalo nung namatay yung kanyang ina,
Nung namatay po si inay po.
Parang ano, naging malala po lalo.
parang lumalala ang sakit niya.
Parang ito pong likod ni mama po nasakit po.
Tapos ano pa po yung mga nakikita niyo sa kanya na ano pa?
Yan, yung kwan, lakad siya ng lakad.
Lakad ng lakad.
Kung saan saan makakarating o hindi, pinabayaan ko na lang.
Parang si Ate Isa din ano.
Kasi pag kinontra ko, mag-aaway lang kami. Ako naman naaawayin.
Pero sa kabila nun, kahit na ganun siya, ay nagtatrabaho, no?
Nagtrabaho naman. Nagtulong-tulong yan. Kung ano lang kitain, hindi yun.
Hindi naman siya nananakit.
Hindi naman.
Asan siya ngayon?
Andun sa kapitbahay namin, nagawalis.
Yun ang trabaho niya ngayong umaga.
Ngayon umaga. Para nabili ng pangangailangan.
May problema pala sa pag-iisip si Ate Maria Elisa. Ay, matanong ko lang kuya kung okay lang sa'yo na pa-check up natin.
Okay lang.
Papayag kaya si ate?
Papayag yun. Kasi yan, nung unang asawa niya yun, pinalo siya dito.
Tapos di dito sa isang gabi na. Ang dami ko yun dito.
Bali raw ito eh.
Balik yung isa.
Kaya minsan naubo siya. Hindi rin matanggal yung ubo.
Ngayon kuya, pag umuwi, wag mo na lang muna po aalisin.
Oo.
Mabalik ako dito mga alauna para mapacheck up natin at mabigyan ng gamot, no?
Opo.
Kasi gawa ng may tumulong sa atin, may sponsor, si Ma'am Betty, nagbigay ng pampacheck up. Nalaman ko lamang po nung time na pumunta po kami dito, sabi. Ganun daw po yung, hindi daw po siya normal, sabi ng mga ano.
Nung gabi. Hindi talaga normal siya. Kita mo yung panalita niya ng 300 isang araw, wala man lang kinikita talaga.
Hindi man pala tunay yan.
Hindi tunay yun. Kita mo yun, malunggay na naman.
Kaya nga po malunggay at kangkong po yung ano.
<laughs> Magi. Oh, natinda na naman daw niya.
So, ito yung bahay nila mga kababayan. Yan. Talagang literal na tagpi-tagpi. Tapos kay JC yung pang nag-aalaga sa mga bata pala. Kaya hindi rin ganun kaganda yung ano nila, sitwasyon. May problema rin po sa pag-iisip yung nanay. Napag-alaman ko lang ngayon kaya binalikan ko sila. At yun nga po, plano natin na may paggamot.
Ate, kamusta ikaw? Ikaw pala ay merong ano, problema sa baga. Tagal ka na palang inuubo?
Tagal na rin.
Ilang buwan na?
Hindi lang isang buwan.
Tapos ano ka na rin ng dugo?
Pero nga nito ay napupuyat.
Oo, kakaubo mo. Minsan, magulo din yung isip niya. Siguro kung ano nawawala sa dating ano.
Wala. Lugar ang dating. Kaya kung saan man daw pupunta, hindi rin mapigilan.
Oo. Siguro, minsan wala din kayong makain.
Yan yung isa pa. Yung
Problema sa pagkain,
Nga
problema sa pagkain.
no? Kaya siguro mapapansin mo na yun ang nakikita mo sa kanya.
Kaya ganyan. Nalipasan.
Mm.
Kaya
Kaya kailangan talaga kuya sipagan pa mas lalo, no? Para kahit papaano may makakain, no?
yeah.
No? At ito, may request pa si ate dito na kailangan mo magpa-x-ray. Tapos yung sputum sa plema. Kailangan yung gawin. Ito, may nireseta naman si Doc. Kunin natin mamaya.
Mm.
Kaya pala ikaw ay namamahit ate. Yan pala ang pinakang ano mo, problem.
Mm. Oh, hindi na nga kami ako kuya nakakatulog. Kagabi, hindi rin.
Kagabi, ubo niya, halos diretso.
Ubo niya, talaga may kan. Eh, sabi ko nga na eh.
Tumigil ang ubo.
So wala din nasabi si Doc regarding dun sa sinabi mo una.
Oo, wala naman.
Bali yun na lang, yung concern na lang yung baga.
Ang sa baga, tapos pa
Nga po. Oo.
para makita kung may anong tama.
Oo. Baka.
Maigi na lang may natulong, hindi kung wala, hindi tayo hindi ko na magaling. Maraming salamat po sa inyo natulong. Malaking bagay po ito sa amin. Maraming salamat ulit.
Sige. Basta magtiwala lang ate, ano? Magaling din ikaw.
Ang galing naman ako kuya.
Ayun mga kababayan, at hatid na natin sina Ate Maria Elisa din sa bahay nila. Yan. Yung ating bigas.
Bigas, maraming salamat.
Para ulam na lang po ang problema po ninyo, no?
Ulam na lang.
Yan ate, kain ikaw ng malunggay lagi.
Malunggay.
Nga.
Para tumaba ikaw, maraming benefits yun sa katawan.
Mm.
No? At huwag mag-isip na mag-isip para
Mami pa.
hindi na mamayat. Para makatulog din ng maayos, ano? Laging magdasal.
Mm, po.
Alam niyo na po yung iinumin niyo pala na ano? Gamot?
Opo, ere ay yung malalaki ay 2 times a day.
Saan po?
Ere.
Yeah, malalaki 2 times a day yan.
Ere naman ay 3 times a day.
Yeah.
Manang Betty, maraming salamat sa pagtulong. Sana hindi kayo po mananawa sa pagtulong sa amin. Yun lang po. Maraming po salamat po sa inyo. Nalaman po namin yung kondisyon ni Mrs. Kung hindi pa namin nadala sa hospital, hindi po namin malalaman ang kondisyon ni Mrs. Maraming po salamat ulit sa tulong ninyo.
Kaya lagi lang po mag-pray. No, kuya?
Apo.
Huwag mawawala ng pag-asa kay Lord. No?
Apo.
Sige po. At ako ipapanig na. Maraming salamat po at ingat po kayo dito lagi.
Maraming. Apo.
Sige ate, bye-bye.
Bye.
Ano kuya?